Maraming mga nagtatanong sa akin kung bakit ba kailangan daw ang neuropsychological exam para sa mga gun owners na katulad po natin. Simple lang ang sagot ko. Gusto mo bang makatagpo ng mga may sapak sa ulo ng mga gun owners? Kaya sa video na ito ay pag-uusapan natin ang kahalagahan ng neuropsychiatric exams para sa mga gun owners. At magbibigay din po ako ng tips para sa mga mag-e-exam pa lang ng neuropsychological exams. Pero bago po ang lahat, isang intro muna po. Para saan po ba ang neuropsychiatric exams? Ang neuropsychiatric exam ay isang pagsusulit upang makita kung may diferensya po ba o normal ang pag-iisip ng isang tao. Mga kabarilan, narito po ang mga tips na pwede ko pong ibigay sa inyo. Una po, kailangan magkaroon ho kayo ng mindset. Bago mag-exam, kailangan positibo po kayo sa pag-iisip po ninyo. Isipin na lang po ninyo na kaya po ninyong ipasa ang exams. Huwag ho kayong maging negative o kabahan. Basta mag-focus lang po kayo ng mabuti. Pangalawa, maging honest. So maging totoo lang ho kayo o honest sa inyong mga sagot. Kung ano lang po yung mga itinanong sa inyo, yun lang po yung sagutin po ninyo ng maayos. Kasi makikita po ng evaluator ito kung kayo po ay nagsisinungaling o hindi, base po sa inyong mga sagot. Okay, number three, sumunod po sa mga instructions. So kung sinasabi sa instruction ay checkan or i-X ang mga sagot, kailangan sumunod po tayo. O kaya pag sinabi po ng exam na ang mga sagot po ninyo ay kailangan naka-capital letter or gumamit po ng ballpen o lapis, dapat sumunod po tayo. Okay, pang-apat po, kailangan maging consistent po tayo sa ating mga sagot. Ano po ang ibig sabihin nun? May mga tanong po kasi na paulit-ulit lang po. Halimbawa, meron hong tanong na yun na po yung sagot ninyo. Kailangan, pag kahit paikot-ikutin po yung mga tanong sa exams, ay yun pa rin po yung isasagot po ninyo. Kasi po dito, nakikita rin po ng mga evaluators kung kayo po ay peke o nagsisinungaling lang. So number five, matuto ho tayong mag-drawing. Siguro po sa bahay pa lang mag-practice na ho tayo na mag-drawing ng figure ng isang lalaki o babae. Siya nga pala, wag ho kayo magdo-drawing ng mga stick figures na gaya po nito. At siya nga pala, kung magdo-drawing ho kayo, kailangan gandahan na lang po ninyo. Pero hindi naman ho na maging artistic ho kayo or Parang painting ho ah, hindi ho ganon. Basta't presentable lang po yung inyong i-drawing, okay na po yun. May mga nagtatanong, bakit kailangan pang mag-drawing? Kasi ito ay nagbibigay ng impormasyon kung ano po ang pananaw ninyo sa isang tao. Huwag po ninyo itong mamaliitin kasi malaking bagay po ito sa isang psychologist. Dito po kayo i-evaluate kung ano po ang tingin nyo sa ibang mga tao. Ika-anim na tip ko po sa inyo ay maghanda ho kayo sa interview. Sagutin lang po ninyo ng tama at consistent ang mga itatanong ng isang interviewee. Sa mga body movements, okay, kailangan okay lang ang body movements ninyo. Huwag ho kayong masyadong gumagalaw at yung mga daliri niyo, yung, huwag yung parang mga naglalaro, yung okay, ganon. Tapos yung mga eye movements po ninyo, huwag ho kayong parang tumitingin sa taas na parang naghahagilap pa ng sagot. Kailangan po, eye contact ho kayo do sa interviewee. Maging kalma lang po at laging nakangiti. Hindi naman yung parang tawa ka ng tawa, baka sabihin ng evaluator, eh, baliw na ho kayo. Smiling face lang ho kayo at parang relax na relax ho kayo. At siya nga pala, ito ang isang madalas na tanungin sa mga interviews. Bakit gusto po ninyong magkaroon ng baril? So maging honest lang po kayo. Sabihin lang po ninyo na gun enthusiast ho talaga kayo, or hilig lang po ninyo, or gusto po ninyong sumali sa mga competition bilang isang sport shooter. At mayroon akong idadagdag. Maikling kwento lang to mga kapistolero. Siguro way back mga ano pa to eh. So mga seven years ago pa to. May isang matanda, tapos na siya mag-exam. So for interview na lang po siya. Ito true story to, nakasabay ko siya eh. Tapos yung matanda, medyo malakas yung boses niya. May kakwentuhan siya. Actually, nasa likod lang namin siya. Tapos, sabi nung matanda, kaya daw gusto niya magkabaril ay upang barilin daw yung mga makukulit na taxi driver. Ay nako, bigla kami napatingin talaga doon sa matanda eh. Alam mo, pati yung nag-i-interview, narinig siya. Hindi ko na alam kung ano nangyari doon sa matandang applicant na yon. Kayo na lamang po ang mag-conclude kung ano po ang nangyari. Mga kapistolero, huwag po ninyong babaliwalain ang neuropsychological exam. Kasi ito ay isang pagsusulit upang makita ang kapasidad ng inyong pag-iisip. Gusto po ba ninyo magkaroon ng mga gun owners na kamote na namamaril na lang basta-basta? So yung dalawang yan, neuro at drug test, napaka-importante po nito.
At sa mga magtatanong pala sa akin ha, kung magkano po ang neuro exam sa Camp Crame, nine hundred po ang isang exam. Plus yung drug test na three hundred. At may mga nagtanong pa sa akin, Sir, sakaling bumagsak po ako, pwede po ba akong mag-retake pa? Ang sagot dyan ay, pwedeng pwede po. Pwede ho kayong mag-exam uli. Hindi ko lang sure kung after three or six months. Tapos ganun rin po ang bayad, nine hundred pa rin po. At yung neuro at drug test ay ang P N P na po ang mag-a-upload nito sa ating mga F E O account. Oh, sana nakatulong po itong maikling video na ito sa mga potential L T O P applicants. Marami pong salamat sa panunood po ninyo. Kung nagustuhan po ninyo itong video na to, sana po i-like po ninyo. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na lang po tayo. Mag-iingat po tayong lahat. Be a responsible gun owner and to God be the glory.